Bye-bye na, mga tuta. Didispatch ko na kayo. Lalakas nyo kumain. Wala na ako ipapakain sa inyo. Ito kay Jender. Kay Jane San. Ito naman kay Goryang. At ito kay Erica. Yan. Jesus, ang lalambing ng mga aso na to. Gusto ko sana mga aso na to. Kaya lang, ayoko ng aso marami. Hindi ko ma-maintain ang kanilang pagkain. Ang tatakaw pa naman. Mapa dog food, mapa kanin, o mga tira-tirang pagkain dyan. Kinakain nila. Ito, ang ganda eh. Ito sana talaga matitira sa akin. At saka ito. Ito kay ano to eh. Kay Jaire. Sana, kaso delikado, bata. Baka paglaruan. Yan, kay Jaire o kay Aisa sana yan. Tapos ito yung sa akin. Yun naman, kay Erica. Pero pinag-switch-switch ko na. Ito na kay Gender. Ito naman kay Erica. At yun naman kay Goryang na. Bye-bye! Tut, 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 tut. Uy! Jesus, Jesus! Tama na yung nanay. Maiwan dito. Ay, labas na, labas! Yan, labas, labas! Shh! Out! Shh! Out! Out! Shh! Labas, labas! Kala ninyo, nilalambing kayo, ha? Eh, totoo namang nilalambing kayo. Butsog na butsog, oh! Oh! Ang hirap ninyo pakawalan kasi gusto ko kayo lahat. Kaso, hindi pwede. Wala akong pampa-injection sa inyo. Ha? Mahal-mahal ang gamot ninyo. Sige, babay na. Mamaya kukunin na kayo. Ang matitira na lang ay si Beauty, yung nanay. Pasaway din yan. Parang gusto ko na rin i-dispatch yan. Kulit-kulit. Shh! Pag sinasaway mo, pag may bisita, talagang lalapit at lalapit yan. Kahit anong saway mo dyan. Ay, tatali ko yan eh. May mga binili akong panali. Patali sa leeg. Yung necklace ba? Para pag may tao, may bisita, tatali ko sila. O, tatali ko siya para hindi lumalapit sa mga tao. Labas!
Hindi kasi masyadong papadidi kasi hindi na tumatalbog yung didi.
Wala, eh, ayaw niyang magpadede na eh. Yan oh, cute, cute. Ganyan ang style niyan, ugali niyan. Lagi nakadapa. O, sige, bye-bye na. Mamaya wala na kayo rito. Out! Itong mga maliliit, mabuti pa itong maliliit na napapasunod ko. Bye-bye.